So what's up mga brad, kung natatandaan ninyo nung last Sunday, sinisit up po to namin yung aming D6 na bullet or at linagyan po namin ng plunger plate. Saktong-sakto po may misa po dun sa chapel ng aming sitio, nagamit din siya agad. At yan po ang time na sinisit up pa po sa isa sa aking team yung aming D6 na bullet. At ito po ang load sa aming D6 na bullet mga brad, 7K 700 watts na D6. Kung ganyan lang po kalaki na mga speaker box mga brad, or ganyan lang po kalaki na speaker, hindi na namin ikinakabit yung speaker board dyan sa box mga brad. Diretso na po namin pinadikit yung speaker kasama po ang housing na bullet para hindi na po ang dami pang babaklasin na screw or bolt pag masira po yung speaker. At ito po ang time na nandito na po ko sa aming chapel. At yan lang po ang dala ko dito mga brad, isang GX7 at isang 8-channel na mixer. Ayan, yan po ang mixer ko mga brad. At ganun pa man yung aming GX7, dalang-dala po to namin kasama po yung aming D6 na bullet.
Sa pasalamat Mama Mary, St. Luke, Santa Lucia, San Jose, ang Santa Lucia ug Senior Santo Niño, Sabrina Journey Soriano, Idsel Soriano ug sa tanang kalag. Nagpamisa Leonardo Leonila Soriano.
Nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Misteryo sa pagtuo. Kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Medifilo Ruben among mga Obispo Auxiliario ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon.
At yun po ang time na tapos na po ang mass. Nagpa-picture po kami kasama po yung aming kura paroko sa aming parokya na si Father G. Kasi last mass na daw to ni Father G na nagmisa sa aming chapel kasi ilipat na daw to si Father G sa ibang parokya. So ang nangyari, ang dami pong nagpa-picture. Ayan, yan po ang mga kasama namin dito na nagpa-picture ni Father G. At iyan po si Commander bumirit pa na makapapicture.